Balikan natin si
Aya. <laughs>
Aya. Aya, ito yung dollar natin. Magkano na ba dollar ngayon? Parang 40,
Oo, parang 40 na lang eh.
Nagpo-40-40 na lang at ang
Sinasabi
40, 40.
expectation.
nila magiging 39 ba talaga?
Mukhang ganun, sa ganun nga tayo mapupunta eh.
Nako. Doon ang direksyon natin.
Oo, doon ang direksyon natin pababa eh.
At alam mo, yan, di ba, ang natutuwa dyan <laughs> sa ganyang trend, sino ba?
Mhm.
Mga business, mga
Yung mga import sector.
Yung mga nag-i-import syempre kasi ibig sabihin yung mga binibili nila nagiging mura in
nasa, nag-i-import. Mamura.
Oo.
peso value eh.
Pero yung mga may mga <laughs> kamag-anak sa abroad na nagpapadala sa kanilang dollar,
Nag-e-export naman.
Malaking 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 issue yan sa kanila ngayon.
malaking issue. Ayaw nilang ipalit ang dollar.
Gaano kalaking implikasyon nito?
Oo.
Halimbawa, naging 39 na lang to a dollar.
Mhm.
Yung halimbawa sa BPO, sinasabi na talagang apektado sila, export sector, tsaka yung may mga kamag-anak sa abroad.
Mm. Oo. Oo. Kamag-anak abroad. Malaking bagay kasi isipin natin na yung dating pinapadala, eh biglang ngayon kukulangin na yan. So syempre mahihirapan silang mag-adjust.
Oo. Mag-budget, oo.
Tapos syempre dagdag na challenge pa dun sa mga nagpapadala eh yung nababalitaan ng fiscal cliff sa states na tataas yung mga taxes ng mga tao doon.
Mm-mm. Oo nga, yung fiscal cliff na yan.
So talagang nagiging issue nga.
Oo.
Eh, so, ang ginagawa kasi ng normal na OFW eh, nagtitipid para maipadala pa rin yung kailangan dito.
Oo.
Eh syempre, dahil mas maraming dollar yung pinapadala nila ngayon, mas lalo pang bumababa yung value kasi dumadaming dumadami yung
So,
Oo, kasi
pumapasok eh.
talagang,
sasabihin mo ngayon, oy, dagdagan mo kasi mababa ang palitan ngayon.
oo.
So magpapadala ng mas marami.
Oh, papadala ka na mas mataas. Oh.
Directly affected ba tayo ng fiscal cliff if ever sa Amerika?
Potentially, oo. Potentially talaga, oo. Kasi Amerika pa rin ang isa nating mga pinakamalaking trading partners at maraming mga negosyo pa rin dito ang umaasa sa mga dolyar na nanggagaling doon.
O, dahil eksperto ka, Aya, eh, bukod ba sa bangko, no, na may mababang <laughs> interest, saan pa ba maaari ilagay yung pera para lumago at
Tsaka sa stock market,
Well,
lumaki?
saan pwedeng mag-invest?
marami ngayon eh. Yun nga ang isang maganda. Eh, mas marami ng options para sa mga tao ngayon na pwedeng paglagyan.
Saan, saan? Like what?
Meron na yung mga mutual fund, yung sinasabi natin mutual fund, mga UITF, at maging yung mga VUL na ino-offer din ng mga insurance companies.
Mm-mm.
Ah, talaga?
Marami na talagang pwedeng paglagyan ngayon ng tao. Kailangan lang syempre, eh, pag-aaralan yung mga paglalagyan natin.
Masyadong highfalutin yung mga ganyan eh.
Oo, oo.
Paano ba matututunan ng mga karaniwang mamamayan natin yung mga VUL na sinasabi mo, mga mutual fund, government bonds?
Well, isang option palagi syempre is kung mag-aaral tayo, marami namang nag-o-offer na din ng mga kumbaga seminar, ng mga courses para matuto ang mga tao sa ganyan. And yun nga isang
Yung mga walang panahon.
Oy, teka muna. Ito dapat linawin natin.
Pwede pumunta na lang sa Baguio? Ay, sa bangko, Baguio.
Baka hindi ito yung, hindi yung, baka biglang may nag-o-offer na malaking
<laughs> Sa bangko.
Oo.
interest. Baka ito yung mga networking.
Oo. Yun nga, hindi
Oh, wag ganon.
Mm-mm.
naman networking. Sabihin natin yung mga scam kasi hindi naman talaga <clears throat> nagiging, hindi naman lahat ng networking kasi scam.
Oo, oo.
Ang kailangan talaga, yung sinasabi nga din namin sa aming mga kliyente is aral muna tayo bago tayo mag-invest.
Aralin.
O
Oo.
Oo, oo, oo.
kaya pupunta ka sa bangko. At alamin mo kung ano yung mga pwedeng investment schemes doon.
Oo, punta ka sa bangko at alamin mo yung sinasabi nila at kumbaga i-back check mo din. Huwag ka din dapat aasa sa lahat ng sinasabi at
Oo, oo.
Oo, kasi baka...
talagang magre-research ka din ng sarili kasi yun yung nga yung isang pinakamalaking challenge eh, na sa dami nga ng pwedeng i-alok ngayon,
<laughs>
Ngayon, oo.
tama ka, nakaka-intimidate din eh. Medyo yung mga terms na gagamitin, hindi natin karaniwang
Oo.
Oo, oo nga, oo.
naririnig. So, kailangan talaga babasahin mo. Kung hindi mo naiintindihan, magtanong.
Magtanong. Oo, oo. Doon sa mga Ito, gaya mo.
So, yun yung, Yun yung talagang kailangan eh.
<laughs> Ano ba dapat yung maging mentalidad ng mga kababayan natin, Aya?
Oo.
Pagdating sa pag-iipon, ayan.
Pag-iipon.
Well, unang-una, eh, intindihin na kailangan ito gawin.
Yung mag-ipon.
Oo, kasi para sa karamihan pa rin, ang pag-iipon eh, kung kaya ko. Yung baga, kung may matira, sige mag-iipon ako.
Kung kaya mo, oo. Okay, oo.
Pero dapat baliktarin eh. Dapat mag-ipon muna talaga.
Oo, mag-ipon, talagang priority.
Oo, i-prioritize natin yon.
Oo.
Kasi but for most of us pa rin, pag may nakuha tayo, lalo na nga, nung katapusan ng taon, yung 13th, 14th month, ang unang-unang iisipin, eh, ano bibiling ko?
Normally,
Ano bibilhin ko?
<laughs>
Saan ko gagastusin?
ilang percent ba dapat ng kinikita mo per month ang dapat mong
Ang papasok sa savings.
At the very least, siguro mga 10%.
ipunin?
10% of your income.
10%. Every month.
Oo, every month. Ngayon, syempre, mas okay.
Kung mas malaki doon, okay.
Oo.
Pero simulan natin doon or kung hindi mo talaga kaya kasi baka sanay na sanay ka sa isa, ano, 5%, iakyat mo sa 10, basta yung masusustain natin.
Oo. Unti-unti, no?
O, unti-untiin.
Ito yan, kasi di ba tataas na yung sigarilyo, yung pang sigarilyo nyo, i-save nyo na
Oh, yan.
<laughs> Yun
lang.
I-save nyo na lang.
nga. Isa nga yun. Isa nga yun.
<laughs>
<laughs> Sa mga paraan niya, para makaipon ho tayo. Naku, maraming salamat.
At napakagandang resolution din yan, Susan, no? Ngayong 2013 na.
Oo, hindi na ako magyoyosi.
Talagang mag-ipon na tayo.
Mag-aalkansya na lang ako.
Tsaka mag-ipon tayo.
Okay, maraming salamat, Malaya
Maraming maraming po
Maraming salamat din.
Aya Laraya, sa iyong
salamat.
Maraming salamat din po.
pagkakataong binigay mo.